Alam mo ba na ang istruktura ng mga political dynasty ngayon ay hindi nalalayo sa lumang sistemang hacienda noong panahon ng Espanyol? Noon, ang mga hasendero ang may hawak ng lupa, yaman at kapangyarihan. Sila ang nagmamay-ari ng malalawak na lupain at ang mga magsasaka, mga kasama, walang sariling lupa, walang boses at umaasa lang sa kagandahang loob ng Panginoon. Ngayon, hindi na lupa ang puhunan, kapangyarihan na mismo ang hacienda. Ang pamilya ng mga politiko ang nagmamay-ari ng mga posisyon sa gobyerno. Ama bilang gobernador, ina bilang kongresista, anak bilang mayor, pinsan bilang konsehal, bayaw bilang barangay kapitan. Paulit-ulit, palipat-lipat lang ng pwesto, parang pamana na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Ano ang epekto nito? Katulad ng sistemang hacienda, hawak nila ang ekonomiya, batas, at oportunidad. Kung sino ang hindi kaalyado, walang proyekto. Kung sino ang bumabatikos, natatanggal sa trabaho. Kung sino ang mahirap, mananatiling mahirap sapagkat sila ang kasama sa modernong hacienda ng politika. At paano nila pinapalakas ang kanilang kapangyarihan? Dalawa lang ang sikreto: utang na loob at takot. Noon, kung hindi ka tapat sa hasendero, mawawalan ka ng sakahan. Ngayon, kung hindi ka tapat sa dinastiya, mawawalan ka ng ayuda, ng serbisyo, ng proteksyon. At tayo, tayo ang mga bagong kasama. Ang tanong, hanggang kailan tayo magtitiis?